I welcome any investigation. Let the facts uh, speak for themselves. Wala po akong itinatago. Wala po akong kinakatakutan dahil wala akong kasalanan. Hindi ako sangkot sa anumang anomalya. Ang aking sinumpaang tungkulin ay ang maglingkod sa bayan. At uh, hinding-hindi ko po sasayangin yung tiwalang binigay po ng taong bayan uh, sa akin. I am one with the Filipino people in this crusade against corruption. Kasama niyo po ako rito. At uh, hindi po tayo titigil at wag ho tayong pumayag na ilihis po ang katotohanan. Kasi pag inilihis po ang pag uh, nailihis po ang katotohanan, magulo po yan. Magkakagulo po pag inilihis po ang katotohanan. Tumbukin niyo po yung dapat tumbukin. Hanapin niyo po yung dapat hanapin. Yung talagang mga totoong buhaya. Yung mastermind talaga. Eh bakit mo, bakit ka parang, bakit i-atras ngayon? With all due respect uh, to the Ombudsman, uh, sinusuportahan po natin lahat ng investigasyon. At uh, isa po ang aking masasabi, I do not know the Discayas. Uh, hindi ko po kilala. In fact, nung hearing, nung uh, mga nakaraang buwan dito sa Senado, uh, tinanong ko sila, ang mga Discaya. Tinanong ko sila, meron ba kayong joint venture with the C L T G? Yes. Tapos na ba? They answered yes. Napapakinabangan na ba? Yes. So, dun po, nagkaroon po ako ng interest din bilang isang senador at miyembro po ng Blue Ribbon na kung may pagkukulang, pagkakamali, kung anomalous o substandard, panagutin niyo. Sinabi ko doon. Ako mismo ang uh, uh, willing po akong magkaso. Uh, Kasuhan natin yung mga dapat uh, kasuhan, kahit kamag-anak ko. I'm willing to be the complainant kung talagang uh, meron silang uh, pagkukulang. At uh, may pagkukulang ang Discaya, kasuhan nyo. Wala po akong pakialam. Gusto ko accountability. At the, I'm urging the Discayas and lahat ng witnesses. Please lang, sabihin niyo yung totoo. Huwag ko kayong pumayag na ilihis po yung katotohanan. Kawawa yung Pilipino. Kawawa yung Pilipino. Tumbukin natin ang ano yung katotohanan. The truth lang po. Yun lang man po ang pakiusap ko uh, sa inyo. Na tumbukin po natin ang katotohanan.
Mula noon hanggang ngayon, ang pinanghahawakan ko po ang delikadesa. I observed delikadesa in my whole life. Bilang isang uh, probinsyano na taga Mindanao, Batanggenyong Bisaya, pangalan ko lang po ang aking pinanghawakan at hindi hindi ko sasayangin yung tiwala at boto na binigay po ng taong bayan. Ginawa niyo akong number one. Hindi ko sasayangin yon tiwalang binigay niyo po sa akin. At uh, serbisyo lang po ako. Yan po ang kailangan ng taong bayan ngayon. Makatrabaho na tayo at makapagserbisyo po tayo sa ating mga kababayan. Alam niyo, marami pong nabanggit noong uh, hearing. Ang daming mga pangalan, tinutumbok na eh. Daming mga pangalan, di ba? Dami ng mga nakikita, lumalabas sa mga pangalan. Ilan kongresista, ilan mga opisyales, tinutumbok na. Eh, sana naman, ituloy nyo na. Yun po ang gusto nating malaman. Ulitin ko, I am one with the Filipino people na alamin yung katotohanan. Tumbukin natin kung sino, sino yung may kasalanan. Yung flood control ang issue dito. Yung ghost projects ang issue dito. Yung mga substandard projects ang issue dito. Mga anomalous projects ang issue dito. Panagutin natin ang dapat managot. Huwag tayong lumihis. Ano to? May cover up? Ano to para ilihis yung atensyon sa totoong may kasalanan? Totoo lamang po. I am for accountability. Dapat panagutin po ang dapat managot.